Ito guys, oh, tingnan mo, nag ano siya, hindi siya nabantayan, nag na tawag ito, naabo. Basta di siya mabantayan guys. Ano, abo? Wala na, sayang na.
Katong sa una diri guba diri na biya mi up.
Mabawasan na to siya guys. Hey yo, what's up guys?
Hi guys.
Dito kami ngayon sa
Ulingan.
Ulingan. Puntahan namin yung uling guys kay baka nabutas na namin ito, nabuslot.
Ah! Ah! Ah!
Uy, hina na lang yung usok niya.
Hina yung usok niya guys.
Hina na lang. Uy, malapit na to maluto guys.
Maluto?
Ilan na lang. Uy, ito luto.
Hala.
Ala, nabutas.
May nabutas guys.
Ay, ito guys, oh, tingnan mo, nag ano siya, hindi siya nabantayan, nag na tawag ito, naabo. Basta di siya mabantayan guys. Ano, abo? Wala na, sayang na.
Katong sa una diri guba diri na biya mi ato natugto.
Mabawasan na to siya guys.
Katong nag-uling mi ko.
Nagawa yung abo.
Diri na biya mi ato natug kay nag-uling mo to sila mama.
Naguna. Naguna guys. Abo.
May abo na guys. Sayang guys. Sayang yung uling guys.
Ano guys, abo na siya. Pero di pa siya luto, inggo ra siyang, inggo ra ang kanang kuan.
Nag-abo na.
Inggo ra ang,
Di, ano gani pag ano kahoy.
di kasi natin nabantayan guys kay ka-, kauwi lang natin dito.
Ah! Ang balay na to or
Nuugon.
sayang yung uling guys.
Sayang yung pagod mo dito guys pag ganito.
Sayang. Napagod. Sobrang pagod guys.
Pag di kasi ito mabantayan guys, nasusunog to siya. Minsan mabutas.
Nabutas.
Kaya sayang.
Nabutas.
Oh, dala mo guys, so abo na siya.
Umaabo na siya guys.
Nga ka na dito so.
Hi guys! Naka-face mask ako guys. Naubo ako guys. <clears throat>
Nabubutas.
Ito yung butas guys oh.
Sayang guys. Uling na sana to.
Hala ka dira.
Sayang.
Sayang yung uling guys. Ito pala ako guys. Naka-face mask. And ito yung tita ko. And pumunta ng dagat yung ano ko guys. Yung insan ko. Pumunta ng dagat. Kaya natakot.
Bawasan.
Kaya ta natakot siya guys. Yan guys yung naka-blue. Natabunan.
Sayang guys.
Sayang yung ano guys, uling ng